Vlogger, kung dito kayo kukuha.
Meron ka pala ng ganyan.
Dito kayo sa P L D T, madami to. Ayan, murang-mura lang P L D T niya. Magkano ba yung pre P L D T mo?
Ito, I O T na P L D T Home Fiber. Ang kuha ko sa mga bahay-bahay nito, fifty pesos. Ang bintahan ko naman ito, uh, one fifty with adapter.
Wait, pwede ba yan? Kahit meron ako doon nakakabit, pwede ilagay ko yan dyan?
Oo, pwede. Pwede, matik na yan. Basta may wifi ka lang, saksak mo lang dito. Ay, may saksakan ka lang.
Sigurado kayo, walang epekto yon?
Oo, wala epekto yan, boss.
Yung mga nang naputulan yan eh. No?
Oo.
Mga naputulan yan.
Kahit hindi yung, paano makuha ang kuwan dyan, yung, yung password, sir, o yung password sa likod, paano gagawin yan?
Halimbawa, mayroon ka ng internet, sir.
O, may internet ako.
Opo, yung internet po natin, sir, mayroon po yung password dati.
Oh.
Ngayon, ang bahay mo, fourth floor.
Oh.
Kailangan mo na isang modem. Ganito po.
Oh.
Ito po yung gagamitin mo doon sa pang-apat na floor. So ngayon, yung pang-apat na floor at saka dito sa pang second floor mo, sir.
Ah, ibig mo sabihin, dalawa.
Opo.
Yung modem na original, itanggalin, magkabit ka lang ulit ng isa.
Opo. Oo, yun, sir. Tama po yung sinasabi.
Ah, kasi sabi mo kasi palitan, eh paano malala, makuha niya, hindi gagana yan. Ibig ko sabihin, nakakabit yung isa, tapos may isa pa.
Oo, yun, yun.
Ah, yun, naintindihan ko na kasi sinabi mo, papalitan ko, paano gagana? Eh, password yan.
Ako naman, hindi ako naman ako negosyo niyan.
<laughs> Grabe, ito yung magaling to sa P L D T to.
Ito naman, ito, Converge, City na Converge. Ito po yung pinakamahal po. Ang kuha din, ang bilihan ko po nito, one fifty with adapter. Ito po yung adapter na sinasabi natin, ha. Pakita ko po sa inyo. Ayan, ito. Oh, ayan. Yan po yung adapter niya. Kumbaga, dito, dito po isasaksak sa kuryente yun po doon.
Oh. Ah, may tanong ako, sir, saan ka ba matatagpuan?
Sir po sa
Kung halimbawa may makakita to, saan ka matagpuan?
ah, ako po sir, dito lang po ako.
Ah.
Kahit saan-saan lang po ako.
Hawakan mo, pre, hawakan mo. Hawakan mo, bigyan mo kasi dadaan mo. Hindi yata, hindi makadaan yata.
One way kasi yan.
Ganyan yung cellphone nilang lang doon.
Ha?
Ganyan yung cellphone nilang lang.
Video mo, video mo muna yan. Video mo muna ilagay.
Doon.
O, tapos, saan ka matagpuan ba kung bibili yan? Dito lang ba? Ha?
Oo, dito lang sir, dito lang.
May number pa ka ba, sir? May number ka?
Oo, meron sir.
Sabihin mo.
Sige na para makikita. Ano ka pa followers ko? one hundred thousand followers ko, pre. Akala mo? Kumikita na ako doon. Baka hindi ako nagsiseryoso ako. Sige. Anong number mo?
Ay mga sir, ma'am, kung mayroon po pala kayong mga nakatambak sa bahay nito, yung mga naputulan ng wifi, huwag nyo pong itapon. Halimbawa, for example, gaya nitong P L D T. Home fiber na P L D T, bibilihin ko po sa inyo ng fifty kaysa itapon po nyo. Saka ito po, bibilihin ko po sa inyo ng one fifty hanggang two hundred. Ito po yung ano natin ha. Kung mayroon po kayo sa mga bahay nyo nito, huwag nyo pong itapon. Tawagan nyo lang po ako, mamaya ibibigay ko sa inyo yung number. Wait lang, tatapusin ko lang ito.
Di, di ngayon na, boss, para marinig lang.
Oo, oo. Ito ah, one fifty hanggang two hundred, kukunin ko po sa inyo.
Di, mga followers, saan ka ba matagpuan? Dito ba sa Recto o saan ba?
Eh, tatawagan nyo na lang po ako.
Ikaw na pupunta.
Mamaya ibibigay ko sa inyo yung number. Oh, sige. Saka ito naman, binibili ko rin to ng one fifty hanggang one hundred. Converge, mga ganitong klase ah. Yan.
Saan pa?
Yun lang po, yung mga bilihan, ulitin ko lang po ha. P L D T na fiber home, fifty pesos ang kuha ko, bilhin ko sa inyo. Huwag nyo pong itapon. Pangalawa po, Converge na C T E, binibili ko po sa inyo ng one fifty. one hundred fifty po, bilihan ko nito sa inyo. Tawagan nyo lang po ako sa number na, wait lang.
Anong number mo para masabi natin? Sabi mo na para marinig. Anong number mo?
Ito po yung number ko.
Ah, ayan mo. Sabihin mo, sabihin mo.
Number ko po ito, zero nine four four five four six seven seven two five nine.
Okay, okay, okay. Kikita tayo dito ba?